Sa mga tatay po, tandaan nyo, hindi ka-honor-honor ang isang tatay na pinagkakaitan ng financial support ang kanyang mga anak. What's the point? Ang pagsuportang financial sa mga anak ay isang moral obligation. Kung mabuti kang magulang, lalo na isang tatay, hindi mo ipagwawalang bahala ang pagsuporta sa mga anak mo. Naniniwala ba kayo na kailangan nating suportahan yung mga anak natin? Hindi mo pwedeng ipagwalang bahala ang pagsuportang pinansyal sa mga anak mo. Wala kang kwentang ama kung lahat ng bisyo mo nasusunod mo, pero yung mga anak mo nagugutom. Sa lahat po ng nakakarinig ng mensaheng ito, ng mga nagpapabayang magulang, lalo na tatay, wala kang kwentang tatay.